Ayan, kumusta mga idol? So good morning po sa inyo lahat. Andito na po tayo ngayon sa may Cavite State University Gymnasium. So may onboarding po tayo ngayong araw ng uh, JoyRide M C Taxi at uh, hanggang Sabado po po kami dito, September fourteen, twenty twenty-four. So sa lahat po ng mga gusto mag-apply ng JoyRide M C Taxi, pwede po kayong mag-walk-in. At uh, simula po alas otso ng umaga hanggang alas singko po kami ng hapon dito. Maagang maaga pa lang, uh, alas sais pa lang pagdating namin kanina, ang dami na po mga new applicant agad na dumating. So ayun na po sila. Da. Ayan na sila. Nagsidatingan na. Hilira nyo lang, hilira nyo lang. Yan. Dami nila. <laughs> Good morning. Tapos sa likod na yung sunod. Sige, pasok nyo yung iba. Sa likod yung iba, sa likod. Haba ah. <laughs> Yan. Pasok po. Sa likod po, sa likod. Sundan nyo po yung pila sa likod. <laughs> Aga-aga pa oh. Ang dami na agad mga biker. Yun. Good morning sa inyo. At mukhang ang aga nyo dumating kanina. Anong oras kayo dumating? Alas sais? five? Grabe. <laughs> Ang aga nyo ah. Ayan. First day ng ating onboarding ngayong September twelve dito sa may Cavite State University Gymnasium sa may uh, Silang, Cavite. Ayan. So sa mga gusto mag-apply, meron pa pong bukas September thirteen at uh, sa Sabado po, September fourteen ang ating last day. Okay? Good luck po sa lahat ng mga skills. Sana pumasa po kayo lahat mga idol.
Pasado ko rin. Pero malamang sa malamang, hindi ko naman kaya-kaya mo luwag na nito.
So, ang dami na agad dumagsa. Sobrang aga pa.
Lalabas, kung ano yung ginawa mo doon sa unahan ng pool, ganun din ang gagawin mo.
Okay. Walking skills assessment muna. <laughs> Para hindi maligaw.
Pasok. Pasok. Then, lalabas. Paglabas mo, o sige, labas, labas. Kunwari, labas na.